Si Aldana is only pila imong edad karon, Dan?
21.
Kay murag gi-interview ta ka last time 19, na-amaze kaayo ko kay Hoy, 19 anyos pa ikaw niya, daghan na kaayo kag mga gipang-apilan nga mga Kuano mga beauty pageants.
Oh, 19 pa to, ma'am. <laughs> Yes po. Pageant.
Kanus-a ka nag-join? Kanus-a ka nag-start? Oh,
Grade 7 ko, ma'am. First na ko join good.
Grade 7. You were pila imong edad na 13?
Yes, ma'am.
Mga 11, 11 or 12 diha dapita. Oh, grade 7. Nganong nainganyo ka mag-join?
Actually, ma'am, wala gyud na sa ako mag-join og beauty pageant, unsa pa na. Pero katong pag grade 4 man gud nako. And then mga bata-bata pa ko to, around like 5 or 6 years old. Always na ko kanang gina-introduce ako ang mga tita aning mga photoshoots, fun shoots, modeling, ana.
Kay pretty lagi, di ba?
Oh, mo na niya kanang naa ko'y tita nga which is anak sa kanang igagaw namo. Kuan sige siya kanang photoshoot ana, and then nato one time niuli siya gikan Australia and then siya nga, "Ati, ana si Maymay ko ano na to, kanang i-glam na to, picture picture ra gud ta." Then mo na ito dito na ko nga ganahan ako mag-posing sa camera ano bitaw, ma'am, murag naanad pod to kay kanang akong tiyo si <laughs> Kuya Albert Sa live, oh.
Ay, kani.
Ganahan siya picture picture sa ako sa una bata pa ko. So murag naanad akong self sa camera ba, nagka-friends me. So ay ko nga ingon sila nga why not i-train na to ni labong bata pa, pero wala gito sa kuan, ma'am, nga mag beauty pageant, ano kanang modeling ra gyud mo na. And then naabot na ko kuan CDO sa Yes, ma'am, sa Centreo.
Sa modeling lang?
Bata pa ko ato.
Unsa pud imong gi-model?
Ah, Sophie to, ma'am, og kang Hill Makaibay 3.
Unsa na Sophie?
Sophie nga kanang brand, ma'am. Sophie ba to or so?
Unsa man? Sa nina?
Yes, ma'am.
Ah, okay.
And then kang Hill Makaibay dayon one po na isa po na siya sa kanang very wow pod nga designer sa CDO adto nga time. Then nag-workshop mi ato and then ang amo ang final showcase then ato kay sa Centreo sa Ayala Malls. Then nag-catwalk mi didto, ma'am. That was like my first time gyud nga walking na gid bitaw. And then pagka next next then adto mura na to siya kuan kanang mga photoshoots lang, ing ana lang. And then kato dayon pag grade 7 ako kay gusto ko ipa-appeal kay nagtuo sila ba nga hala ga pageant ko nga ing ani pa kay kanang lahi man gud ang murag kanang pagkaila nila sa modeling og sa beauty pageant. So mura lag isa ra sa ilang mind ba. So sila nga ipa-appeal na to ni si Aldana kay ing ani ing ani. So mo to ning ana pud ko sa mama nga, "Mama, paapilon daw ko nila." Ana pa mama, "Sige, go lang," ana. Then dito na din ko pag nakabalo, ma'am, nga naa gyud ay daghan mga veteran sa amo ang side sa Astilio nga side.
Astilio imuhang Ah, Lola.
Lola, ma'am.
Okay.
So didto na ko kabalo ako mga tita man po kay ga-join sila og kanang beauty pageant sa Quezon.
Side sa imong mama?
Yes, ma'am.
Oh, really?
Oh,
So tall pod si mother?
Si mama kay around 5'3". 5'3 lang.
Oh.
Oh,
Pero taas na na ha sa girl.
Ah, yes, ma'am. <laughs> Then didto na dayon ko nakakuan nga, ala, ako mga tita day ga-join day og beauty pageant. So, ala din sila katong last time lang gyud na nagkakuan mi. Nagkatapok sila nga abi ginamog na wala na mosunod daw sa ilang yapak kay murag wala na mo pageant sa amo ang kaliwat ba, pero naa daw ko in ana.
Really?
So didto ko nga kuan nga ay basin ani na gyud ang ako ang kuan dagan sa life, the pageant gyud ana ana ang
Imagine no, nag-start ka at around 11 years old sa pageant.
Oh, yes, ma'am.
Unsa nga pageant siya?
School lang, ma'am. Intramurals adto nga time.
Sa elementary. Oh, elementary ba na siya?
Ah, high school.
High school, no? Kay first year high school man na siya.
Yes, ma'am. Ah, yes, ma'am.
Grade 7. Dayon nasundan siya when?
Katong pag grade 8 nako, ma'am, nga nag-represent ko sa among school for kanang KISAA man ato nga time, Quezon Interschool Athletic Association.
Ah, okay. Oh.
So, nag-represent ko ato sa Busco Academy. And then, pagka next na dayon adto kay ning balik na pod ko for kanang Miss Busco Academy na pod. And then, pagka next ato, nag Miss Busco, then nag Miss Botong, then nag Miss Quezon Yes, ma'am.
Barangay na dayon, mga Purok, nya, barangay level, hangtod na municipal level, ang Miss Quezon ka.
And then municipal
Mao ba to nga time nga ikaw ang nag-represent na pod sa Lagata Bukidnon?
Yes, ma'am. Oh. <laughs> Yes, ma'am. Mao to nga time. 2023.
You were crowned as
Wala ko'y crown adto, ma'am.
What happened na pod? Ngano ingana perminti ang imong murag ingana perminti imong journey, no, nga Dili ikaw ang crown pero ikaw ang ga-represent.
Yes, ma'am. Gipadala. Oh.
Oh, ikaw ang ga-represent always sa mga bigger kuan pageants. Unsa pwede hitabo adto?
Dili bitaw adto. Katong pag-join ako og kanang Binibining Bukidnon, before ana na crown ko as kanang Miss CMU Agriculture, then Binibining Palaro.
Ah, nauna, nauna ang Agis.
Yes, ma'am, nauna na. Yes, ma'am.
Sige.
And then siguro nakitaan nila potential sa municipal nga ako ang ipadala adto nga time kay height di ba gihapon to matters ato nga time. So mao to nga ako ang napadala nya pagka Binibining Bukidnon wala na pod ana. Then didto na din to, ma'am, na nahitabo tong sa Silka na pod dayon. <laughs>
Oh, I see.
Ing ana.
So una, wait lang, katong diri sa agriculture, na crown ka as Binibining Agis.
Yes, ma'am.
Dayon nag-join ka sa CMU Palaro, the whole university na nga beauty pageant.
Palaro.
You were crowned as Ay, mao na dayon to nga nag-represent ka sa MAST.
First runner up. <laughs> Yes, ma'am.
Tungod Tungod po to sa height, no, nga height requirement gihapon.
Oh, height gihapon to.
Tungod kay talagsa ra kayo ang moabot og 5'4.
Yes, ma'am.
5'4 ang ginapangita usually. Unya sa tanan nga mga ga-join halos 5'3 ingana ra gid ang ilang height. Dili gid siya moabot og 5'4.
True.
It's good.